Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang inaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama muli si Kuya Jomar pati na rin si Ate Carla. At espesyal din ang episode na ito sapagkat ang ibang love team ng Kalingap team ay nandoon din kasama nila. Katulad na lamang ng Rochelle o nila Rachel at ni Kuya Roel. Talagang nag-enjoy nga doon si Ate Carla sapagkat na-meet niya ang ibang Kalingap Angels na mga babae na katulad niya. Sa place kasi na yon ay unang papailawin ang mga Christmas decors, kaya naman maganda rin na nandoon sila sa plaza at may pa-fireworks display pa. Kaya naman sobrang nag-enjoy nga ang lahat dahil sama-sama sila doon at nagsaya sila.
Nais ko laging
Oo,
Ha?
kapiling
Oh, sorry,
kanina namin hinahanap.
ka, ayoko na muling nag-iisa.
natagalan. Medyo natagalan, pero okay naman.
Pag andyan ka na sa piling
Kamusta ka
Sabi na lang po.
ko, okay saya.
Oh, okay lang. Happy birthday, Kuya Jomar!
At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa.
Ha? Hmm.
Ikaw at ako hanggang wakas
Sabi.
Kaya, sorry, natagalan kasi ano eh, may may ano pa yung order.
ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip
Grabe ata ng pag-aayos mo.
Kanina pa kayo?
ko.
Oo, sakto lang naman.
Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito.
Pero handa kami maghintay para sa'yo.
Pasensya na natagalan eh, may ginawa pa kasi ako.
Lagi rin akong nagdarasal,
Hmm?
Natagalan kanina.
hinihintay kita ng kahit tagal.
Pero ano, okay lang naman.
Ayos ah, pulang-pula yung labi.
Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Nasobrahan sa lipstick. Hello.
Sorry ba? <laughs> Okay ka lang.
Kinakabahan dyan. Ang dami palang tao dito, no?
Ibig ko na din.
Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa.
Ano lang. Kayo, kumusta naman kayo? Um, okay naman. Okay naman. Sabay pa kayo ah.
Pag andyan ka na sa piling ko, okay saya.
Ayos ah. Ano na bang balita sa inyo? Balita? Oo, bagong balita. Bukod sa alam ko naman, nagmamahalan kayong dalawa.
At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa.
Given naman yun. Pero sa akin ngayon, talagang ano, si Langga, pino-focus yung pag-aaral.
Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa.
Ako naman, pag-vlog. Mm. Pero pag may mga free time kagaya nito, oo, kita-kita.
Palagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko.
Oo nga eh. Tapos coincidence pa kasi na-miss ko kayo. Mm. Kasama sila, ano. Ayos ah, reunion. Reunion.
Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito.
<laughs>
Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng
Talagang ang todo puri pa rin si Kuya Jomar kay Ate Carla dahil napakaganda talaga nito. Talagang hindi daw talaga maikukumpara ang kagandahan ni Ate Carla sa iba dahil napakaganda daw niya at natatangi daw ito para kay Kuya Jomar. Na-enjoy nga ni Ate Carla at Kuya Jomar ang bonding nung gabi na yon at isa na naman ito sa hindi nila malilimutan na memories dahil napaka-romantic nga naman ng lugar na yon at kasama pa nila ang isa't isa. Lagi rin kinakamusta ni Kuya Jomar si Ate Carla nung gabing yon dahil medyo maraming tao. At sabi naman ni Ate Carla, okay lang daw basta wag daw siya iiwan ni Kuya Jomar. Kaya naman kinilig si Kuya Jomar.
Palagi kang laman ng isip ko, panaginip ko. Tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal.
Merry Christmas! Liwanag! Ganda! Ganda!
나를 아껴 슬픈 이 밤 예쁜 말로 위로해.
May mga palamig dun sa ano, sa gilid. Ano, kumain ka na ba? Hindi, okay na? Um, ano bang gusto mo? May gusto ka ba kainin?
Kahit ano po.
Kahit ano?
Basta huwag mo po akong iwan dito.
Oh, di, di kita iiwan dito. Ano? May kwek-kwek doon, palamig. Ayun na lang, siomay. Maya-maya. Hindi pa sila eh, Kuya Rosan mo. Ay, Ate Rosan mo. Kasama si Ate. <laughs> Bakit? Ano?
Sobrang nag-enjoy si Kuya Jomar at si Ate Carla sa pa-fireworks display din doon. Dahil napakaganda nga din ng lugar na yon at napakaraming mga parol at Christmas decors at nangangahulugan nga na malapit na ang Pasko. Grabe at another core memory na naman ito ni Kuya Jomar at ni Ate Carla nung magkasama.
Ito ba ako? Grabe ka naman. Kala ko nakalimutan mo na. Pambira. O, babayaran kita. Pero sa ngayon, kain tayo. Tara.
Tuloy ito. Ha? Di pa? Di pa? Hello, hello. Sige. Hello po, hello po po. Welcome to my vlog. Tara. Tuloy tayo. Sumabay!
Santa Claus is back in the crib, making sure you've been behaving okay.
Oo nga, muntik na sumabay. Hanapin mo. Hanapin mo. Kayla, Kayla. Fireworks na to, malapit na. Magka-countdown na. Excited ka na ba? Oo. Excited na rin ako eh.
Merry Christmas, baby.
Sana. Ayan na, ayan na.
Snow is laying two feet deep. Now wish upon a falling star. So
Na! Six! Five! Four! Three!
Pagkatapos na rin ng kanilang mga bonding, nung gabi na iyon ay dumiretso din sila sa isang restaurant upang sama-sama at salo-salo silang kakain ng magkasama. Doon din sila KALINGAP RAB at ang lahat ng buong Kalingap team. Talagang na-enjoy nga ni Ate Carla ang ginawa nila nung gabing yon dahil nabusog din sila at lalong-lalo na magkasama sila ni Kuya Jomar.
Bale, maya-maya, punta na rin tayo kila Kuya Tata.
Kamusta, Rosa? Nag-enjoy ka naman?
Siyempre, lalo na yung kasama kayo, tsaka ikaw.
Parang balita ko, first time mo daw dito.
Oo, first time kong mag-ano, tapos sa first time kong yun, kasama pa kita.
I doble yung saya. Ibig sabihin,
Oo, sobrang saya ko talaga.
namiss na naman.
Kaya, ikaw, masaya ka?
Sana.
Masaya.
Susunod na. Yun!
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!